O, pang beach mo yan. Pwede yan.
Chanel.
Cute.
Ito na dyan na.
Baka duwa deta.
Adda kwarta na. Ne, nagikkaten ni Chanel.
<laughs>
Ay, duwa ni.
Kat ni Chanel.
Disneyland.
Oh, yung cute. Awan ulo na, di ulom, di ulo na. Di likod na, di ulo na. Ayaw.
Ulom to ka.
<laughs> Ang cute.
Jacket. Active, oh.
Dark.
Wow.
Eight.
Pa.
Ang ganda, oh. Eight, parang UFO.
Nga ti bulsa ti latag.
<laughs> Balong mo ito basura. Kehe?
Wagwagan.
Nag-cute pa deta pang guyod na. Thanks. Napang ka man nagbasureron.
Eh, nagdadro.
Sige, iliyalis mo di bangir. Pang winter. Darasam tagukay-ukay.
Oh, okay.
Mga problema ni atin nga pang winter. Ikabil mo tani. Laban natin na Tiwol, tiwol ate nga mabalin nga may dryer ata ni.
Tumulong ka man, tanano. Oh, pangdai.
Oh. Separate mo na lang yung mga yan. Oo nga, pang ano nga yun, no? Winter.
Ano to? Ipos mo.
Aan? Leeg.
Ay, wen, may
Wen. Leeg. Ay, ang cute.
Suso.
Bago pa.
Ay, pangbata, oh.
Ah, bago.
Pang swimming ba?
Wen.
Swimsuit.
Pang swimming. Wen. Dapay foam na. Tauneg na isublim tan. Bago pa nga.
Medium siya, oh.
Ay, ang cute. Ah, same. Mga bago rin yan. Para sa tenga. Naka-plastic pa talaga sila. Hindi man. Mga bago talaga.
Bago.
Pang-aso! <laughs> Toby. Toby, da kanya. Kaya lang, nagkasya, Toby. <laughs> Nagbasi unay, Toby. Oh. Oh.
Pang bike.
Oh. Paano nga dito, Michael? Bago, parang bagong-bago pa, no? Bago talaga, walang gasgas. Oo. Wow. Ang cute naman yan.
Para sa, oo, sa ano.
Pang winter ulit to. Tenga.
O tenga ulit. O, te, isali mo dun sa ano, wool.
Ala, brief.
Tignan mo kung bago.
Aman. Boxer ni.
Sige lang.
Ay, short.
Mga naka-plastic pa short. Ano yan, te?
Ano ba?
Bra ulit?
Nakaganyan lang sila, oh.
Oo.
Wow, boxer.
Bago nga. Bagong-bago nga, oh. Ang galing, eh. Oo. Gimatang pa lang tipad sa animal. Ayan, oh.
Oh, tinig eh, bonnet.
Oo.
Bonnet dito, no?
Mga bago. Naglaing, oo. Naglaing ka nga pa nagtatakaw tatati basura, ah.
Uy, nagado.
Next.
Oh, pakwa man eh.
Winter, o di jay.
Oh.
Wow, bago pa. May tatak, oh. May tatak pa siya. Ang galing.
Kaya nga. Slacks.
Puro bago dyan, dyan, dyan. Wow.
Short nga slacks. <laughs>
Oo. Dito. Wow, parang ang gaganda ng mga ano.
Maybe.
Ang gaganda ng laman nito, puro short.
Short.
Dapat tatak man. Dapat di ko ano.
Awan tabot na na yun. Nakapo ko na.
Oo, so dito kami mo dun. Nya tate. Pangporma ni ate, backless.
Lata, ati kag magustuhan mo.
Di bangir.
Ne, scarf.
Wool. Yan. Puro mga shorts. Nakakatuwa. Uniqlo. Yan.
Oh.
Dakkel. Bagay ka ni Michael ata. Malaki.
Made in Vietnam.
Uniqlo nga. Ayan. Dito lahat amin. Uy, Toby! Makisalsan. Uy, Uniqlo.
Bonnet man eh, no, mayat ni.
Di bangir.
Ang winter, man nga ni pa winter. Eh.
Ang daming pants.
Pants. Unisex.
Uy, pang Muay Thai mo, Michael.
Oh, mayat ah.
Agboxing ka.
Boxing kami kani ading ko.
Ni, ang ganda kita.
Ay, ni kaanakan.
Tingnan mo yung harap ko.
Oh.
May mga gloves kami do. Ulit. Parang parehas din siya. Ganyan din yung ano eh. Ganyan na naman, oh. Oo.
Tinitignan ko lang kung may butas.
Oo. Ganda.
Wala.
Wala.
Okay.
Nice.
Wow.
Oh, pang winter.
Pangporma. Pangporma.
Dito yung natan.
No, bakit? Wala akong sayo dito.
Haangawul ata te, cotton ata. Dita ka manon.
Kaya ka manan, auntie.
Apo. <laughs> Paglalaok man aming nga laba mo, ni dryer mo pa'y pati wall.
Party ka manan.
Next time si kanto ti dryer ko.
Ay, yung mga pants mo.
Bago siya kasi nga may butones pa.
Na-stock lang. Malabahan lang to.
Oo. I-separate mo na sa bali nga ko nga rubbish bag.
Okay.
Sando, ay ah.
T-shirt.
T-shirt pang babae. Wow, nagpudaw ko lang. Nagpungpong sa Disneyland.
Oh, ang cute. Awan ulo na, di ulom, di ulo na. Di likod na, di ulo na. Ayaw.
Ulom to pa.
<laughs> Ang cute.
Wow, nagmayat.
Wow, Ate. Nag-cute.
Nagmayat.
Pang summer. Basta yung mga light, i-separate mo na. Palda yata yan. Oo. Mangkua ka ti rubbish bag na di t-shirt. Nakita light.
Maglagay ka na doon.
Light.
Oh, maganda to.
Anong harap niyan? Pure white lang. Oh.
Ano ay?
Wow.
Medyo may mantsa lang, pero Dry fit.
Oo. Oo. Dito.
Ito, dry fit din, no?
Ay, ang cute.
Bulsanan na, hindi pa
Paborito. <laughs> Jud kay kulay pink sa bagay, okay lang. Haan light, ate. Separate ti light ken dark. Dita ka manen, kuna manen. Pagtitipunan man ti dark kada light, sika ti i-dryer ko, ti ko lang.
<laughs>
Ganda, oh. Fight as Zen, be yourself.
Yung design niya.
Zen, tsaka yung ano, Japanese, damanin. Dito yan. Grabe. Daming pa-box, oh. Same dry fit din yung isa kanina. Doon na sa dark. Bigyan ni dark.
Ay, same lang lang. Ayan.
Dito yung Michael.
Jacket. Active, oh. Ganda.
Wool ba yan? Di yan Wool.
Hindi.
Haan? Dita na yung dark, deta. Deta, deta. Dita, deta, te. Dark.
Wow.
Eight.
Pa.
Ang ganda, oh. Eight. Parang UFO.
Yan.
Ano ko ng winter, oh.
Wow, mayat to din.
Diyan yun, te, sa dark. Oo. Dita, dita.
Ito din.
Ni, sino pigkas to?
<laughs> Ay, mabalin. Taulo dyan eh. Naka-RT. Nagsina dan sama, ganyan makinggamit dayta.
Ay,
Sino man
<laughs> Baklas, ate. Di anak mo.
Sakal. Oh, ito.
Damit, may bago pa, oh.
Di light deta, agree.
Ay, wait.
Dita. Apo, nagukay-ukay dan. Champion yan.
Okay lang to.
C. Oo, Champion.
Uy. Ano mate pa?
Okay.
Same. Pinata nagsina da.
Sina da ba?
Ay, ang cute, ate. Nagmayat, oh, ang ganda.
With the brief yaks. Oh, ito.
Heat tech beta. Mabalin mo makidi gamitin nata. Dita, dita.
Ito punit.
Cute din, oh.
Design.
Ah, ang design na ata, te. Kaya mo dito design kung punit.
Ito yung
Belt. Ganito, baka masarakan di kapartner na dito. Pajama, pantulog.
Heat tech na yan. Ay, pants.
Jogging pants. Ganda, oh. Kapal.
Paris.
Un, pantulog.
Wow, sino man
Wow, dress.
Heat tech man.
Un.
Ah, ito heat tech man. Ganun heat tech. Oh, heat tech man yan.
Oh,
Pwede yan. Pang ano, pang jogging, pang exercise. Wool yan doon, oh. Nya ata.
Jacket.
Makapal na winter jacket. Nya ta. Pang ason sama ata. Pang baby. Ah, ang baby ate. Tuwalya ti baby. Nag-cute.
Ano yung graduation?
<laughs> Toga.
Graduar.
<laughs>
Uy, ah. Graduar ka? Ito eh.
Palda, nag-cute. Ah, pang jogging sa ta.
Kaya nga andyan ka.
Di yan eh, wool. Ita. Palda ulit.
Wow.
Cute. Ay, hindi, pants.
Pants nga pa.
Pang summer. Nag-change siguro sila. Ay, ang cute naman yan. Ang ganda.
Awagit mo ito.
Ayan na. Malabaan na ata. Mahal na to. Nag-cute. Winter clothes. Oh, pang beach mo yan. Pwede yan. Pati ito shade mo. Oh, isublim ni Chanel.
Huwag ka, hindi ko pinaluktan natin. Baka da kwarta Na.
Kwarta. <laughs> Awan.
Ay, awan, nagimot eh. Mayat-mayat ini eh. Bago pa eh.
Actually, maganda yung cover mo tani. Dita uneg na. Dita uneg na ata.
Ito eh.
Wen, cover mo dyan, tibang.
Awan na.
Ito pa.
Wow.
Dress. Ah, tops.
Ah, crop top yan.
Pants. Ayan, crop top din. Arte-arte. Puro crop top naman yan. Sa babae naman yan. Gamit ng babae.
Awan. Ano ito, nagalas?
Ay.
Ang dalang mata.
Oo.
Pants. Palda.
Ito.
Oh, cute.
Ah, oo. Ano yan?
Wala ko ang nalpasen. Basura magitan. Simpa mo. Kita basura mo.
Ito na.
Dapat ti shopping bag na dita.
Shopping bag tayo. Okay.
Da, simpa mo na tanin. Kapanak mangala ti Dettol wipes.